Magpapalit na lang ako doon para hindi tayo ma-award. Dahil ako lang naiiba. Ako lang ang naka-civilian. Pero dahil naka-ready na din yung aking damit, so isusuot ko lang din para makapag-rampa-rampa naman tayo. <laughs> So again, happy Thanksgiving sa lahat ng Iglesia ni Cristo sa buong mundo. Hi, good morning! It's Sasha Moral Vlog again, and for today's video, finally, today is the day. Char. Ngayon ang aming uh, Thanksgiving. So ito yung aking uniform. <laughs> Pero nag-change mind ako. <laughs> Char. So dahil sasamba pa ako, so nagsuot ako ng civilian. Then after ng samba, mag-duty ako sa finance. So bring ko na to. At magpapalit na lang ako doon para hindi tayo ma-award. Dahil ako lang naiiba. Ako lang ang naka-civilian. Pero dahil naka-ready na din yung aking damit, so isusuot ko lang din para makapag-rampa-rampa naman tayo. <laughs> Char. So again, happy Thanksgiving sa lahat ng Iglesia ni Cristo sa buong mundo. Ayan. So eto, bibit-bitin ko na lang to. Ayan. At magbibihis na lang ako doon sa uh, C R ng kapilya. Oh. Thanks for watching. This is Sasha. And again, wag muna. Um, meron pa pala akong uh, sasabihin. Uh, tatalaga natin ang ating sarili bago tayo makarating sa pagsamba or sa, sa kapilya. Pero syempre, yung iba, uh, gabi pa lang, nakagayak na, nakaready na yung sarili at yung ating handog. So, hey guys! So ayan, nakaabot na ko diri sa mo ang simbahan, uh, sa Iglesia ni Cristo, lokal ng Babaak. Panaog na ko kay para makasulod na ko dito. So Rosalyn, tan ay.
Palit ko dito sa kuan.
Hi! So ayan, mag-ilis ako sa kuang kay mar uniform sa ako ha.
Si Madam.
Kay para di ta makasab-an. So bye, kay magkuha sa ako sa kuang. Yan, naka-uniform na jud ko.
Pero ako may nalahi.
<laughs> So sunod mag-uniform na ka, balik na ka. So mani akong mga kauban sa finance. Eileen, Rosaline, ang aking inaanak.
Vlog de vlog.
Oh, yes, vlog. Mag-ano ka na, magbalik na ka sa imuhang kuan.
Vlog de ni di ay ay
Aron, panalangin tas Ginoo.
Vlog de ni mami.
Okay, kahit ikaw, ikaw, yes, ikaw balik na sad kas panalapi ha.
Ah, welcome to my vlog.
So ayan, dapat next year sabay na tayo. Yan. So again, happy Thanksgiving sa tanan. Happy pasalamat sa ano sa tanang Iglesia ni Cristo sa buong mundo. Don't forget to <laughs> bye.
Subscribe.
Again, bye! Don't forget to like and subscribe my YouTube channel, Sasha Moral Vlog. Bye!